May mga Pilipinas at tuyan na kitikang runa na damdamag dito IPTV PTV Cordillera. Kalpasan nasurok talo a dekada at dan ti permanente apasdag ng opisina ti Department of Budget and Management Cordillera. Indaluan ni Secretary Amena Pangandaman ti Panakilukat ti Pasdag iti Baguio City. Agipadamag ni Janice Dennis. Indaulwan ni Budget Secretary Amena Mina Pangandaman, tinagurasyon ti kan blessing ti barong opisina ti Department of Budget and Management Cordillera iti Cabinet Hill, Baguio City. Pito akad sa aran ti Pasdag anapunduan iti 208 million pesos, manipod iti Phase 1 aginga Phase 3 daytoy. Adaan iti essential amenities, kas iti conference room, child care area, clinic, ken multi-purpose hall. Adaan pa iti solar-powered lightings, automatic door system, CCTV kanda dumapay. Hindi lang po estruktura ang pinatayo natin, kundi isang simbolo ng ating layunin na mas pagbutihin ang pagsisilbi sa ating mga kababayan. Baguio, a UNESCO Creative City, embodies the perfect blend of tradition and innovation. Talupulo kat inam atawan nga awan ti permanente nga opisina ti DBM Cordillera, maadaan itinalawlawang nga espasyo, kan manamnama a produktibo kan komportable dagiti upatapulo puloket inam nga empleyado. This occasion marks a very significant milestone in our journey towards public service. Since April of 1988, it's been about Thirty-six years, we have been moving from one place to the other. Saan la ang agserbity facility d'gas operational hub ng Kas Avenue para itinasay sa yat aserbisyo ti DBM. In just two short years, the 427 four hundred twenty seven 427.35 square meter facility. has risen, ready to serve as an essential base for the DBM. Inton Setiembre, may lokat mati baru matlang at DBM building ijay Davao City. Janice Dennis, para iti pambansang TV, iti baru a Pilipinas. At dante bagong urgent care and ambulatory services, minubukas center iti Cordillera. Masarakan ti kaunaan na pasilidad iti Natonin Mountain Province. Daytoy, the report. adaanan iti dua health facilities ti publasyon na to Mountain Province. Ama namnama mga ipaay iti nasaysaya at nga access iti quality health services para iti ili, ken kadagiti kaarubada ang lugar. Nainlokat nga minan ti bagong urgent care and ambulatory services minubukas center, a kaunaan ang ipatakdar iti riyon Cordillera. Kagidanda ito iti panakilukat matlaang ti Super Health Center iti in the Uluan mismo ni DOH Undersecretary for Health Maria Rosario Singberhere ti panakilukat ti Dua Health Facilities. Titignan mo natin ano tutulong tulungan natin kung paano natin mas maisasaayos at mas maipapataas ang antas ng ospital ng Natonin o yung Anastasia Rafael Sagel Memorial Hospital para dadating tayo sa panahon na hindi na natin kailangan yung buka center. Kastamot ngayon yun ay unay na nga inclusive ti servisyo ti DOH amay may danon ka amin nga kasapulan iti health services. Dito po sa papasinayan natin na pagbubukas ng isang buka center dito po sa inyong lugar. Katulad ng sabi ni Dr. Ed Calvito, ang buka center po ay para po may palapot namin sa inyo ang servisyong pangkalusugan na los mo ti panagyaman na giti opisyal ti probinsya iti awan sarday apan ang suporta di DOH para iti quality health care iti mountain province. For so long, we feel that we were deprived of health care services by the national government. But now we are very grateful that we now have the center right inside our municipality. Sana itong uh, Anastasia Sagel Memorial Hospital hindi lang magiging bukas center kung hindi talagang magiging referral center to ang na, hospital. Ganyan din po ang uh, dream ng mga sagano na tunin. Sigun kini Luis Hora Memorial Regional Hospital Medical Center Chief Eduardo Calpito, ti panakipatakder ti bukas center kat mayan natob iti Philippine National Objectives for 2023 to 2028 Kanyang Universal Healthcare Objective amadan iti amin a Pilipino iti access iti di kalidad a health services. Imaton ti DOH car na LGU kan LHMRH ti operasyon ti bukas center. Kabiatan na ti Super Health Center iti na tonin na iti 10 million pesos ti may Kadwa, iti Mountain Province, malaksid iti Barlig. Dagita dagiti kang runa na damdamag ito'y PTV Cordillera. I-like, i-follow, can subscribe iti social media platforms si PTV Cordillera iti Facebook, TikTok, and YouTube. Para iti PTV balita ngayon sa probinsya. Siya ni Ala Sunduan na imbangal daw.